So ayan, nabuhusan na natin. Ang kapal ng buhos natin is isang ruler, one feet or thirty centimeter. So ang susunod natin gawin, yung footing. Yan, umpisa ko na yung footing ng hollow block. Yan. So ayan, hukayan na natin to. Bali, dito lang natin sa itutuloy. Tutuloy lang natin ang hollow block punta ron. Yan. So ang footing ng hollow block natin, ipapatong lang din natin dyan sa footing ng kulom. Yan, ang pundasyon ng kulom, ipapatong natin siya dyan. Yan. So ganyan kalalim yung hukayin natin. Mga ang lalim niyan, mga kuan, mga fifty, mga fifty centimeter lalim niyan. fifty to fifty-five.
So ayan, natapos na natin hukayan. May mga graba na rin yan, nalagyan ko na rin ng graba. Medyo dalawang araw na umulan kaya ganyan, may tubig. Ayan. So ang susunod natin gawin, uh, ilalatag na natin yung mga bakal para dyan sa footing ng hollow block natin o yung pinakaparilya niya. Ilalatag na natin dyan. So ito, may mga bakal na tayong nagawa para sa parilya at sa mga vertical para sa uh, hollow blocks natin, para sa wall natin. Yan. Tsaka ito, meron na rin tayo na yan. So ilalatag na natin yan. So ayan, uh, natapos na natin ilatag ang wall footing natin. Ayan, may mga parilya na siya. Pwede na natin siyang buhusan. Dito banda, hindi ko na nilagyan ng ganyan yung parilya kasi uh, itong poste na to may sarili na itong parilya. Buhusan na lang natin yan. Yan, buhusan na natin yan. So ang agwat ng poste natin, yan, ang agwat ng poste natin is three meter. Kung napapansin nyo, dito is anim na twelve millimeter ang nilagay ko. Dito kasi maglalagay ako ng slab. Yan, magmula dyan sa poste, punta roon, maglalagay ako ng slab. Bali sa kabila nito, yung kwarto na. Yan, bali ito, sala to, itong nilalayout ko. So dito, napansin nyo rin na apat lang na twelve. Kasi hindi naman ako rito mag i-slab, yero na dito yung kalahati. Kaya ayan, apat lang na twelve. So ang distansya ng bakal natin ito is seventy centimeter yan. Okay, seventy centimeter yan.
Okay, yan, seventy. seventy centimeter. Tapos yung distansya naman ng parilya natin is yan, sixteen, sixteen, seventeen. Diyan lang, maglalaro lang siya dyan. Yan. Tansyahan lang kasi yan, kaya ganyan. This size, this city ang ganyan, ang spacing natin. Yan. Pero itong horizontal natin, dalawang yan. Ayan, yung tatlo na yan is seventy centimeter. Okay. So bago natin buhusan, linisin muna natin yung puno na yan. Yan, yung ilalim ng poste na yan. Kasi may mga putik yan. Kaya dapat natin linisin yan. Brushin natin ng toothbrush para matanggal lang yung mga putik yan bago natin buhusan. So ganyan lang ang paggawa ng wall footing natin. So ang sukat ng hukay natin, so sukat yan. So ayan, yan sukat niyan. Bali thirty-seven, oh, thirty-seven, thirty-eight. Yan. Yan, naglalaro lang yan dyan. So yan, sukat niyan. So pwede na natin siyang buhusan. Yan. Kung ang bahay na itatayo nyo ay simple house lang o bungalow house, ganito lang na bakal ang gagawin nyo. So ito kasi twelve, ga, ang gagawin nyo ten lang, ten millimeter lang. Pag hindi naman nyo slab yung bahay nyo, ten millimeter lang na apat na piraso. Okay. Tapos kung ang haba ng bahay nyo na ipatatayo ay eight meter, so i-divide mo lang siya sa uh, dalawa, so magiging four meter ang agwat. Pero kung nine meter naman ang bahay na itatayo nyo, so every three meter mag uh, pupuste ka para mas matibay ang pader mo. So ganyan lang. Kung kayo magdi-D I Y na sarili nyong bahay, o ito yung pinaka-idea na dapat nyong sundan. Okay. So yan. Susunod natin gawin, bubuhusan to. Tapos mag-asintada na tayo. So yan. Banda rito, kwarto ko na rito. Dito, isa pang kwarto ilalagay natin yung sala natin, igigitna natin. So ayan. Kaya subaybayan niyo ako sa paunti-unti kong pagtatayo ng bahay. Actually, natapos na, na natapos ko na yung isang master bedroom namin. Doon na kami nakatira. Tapos dining tapos na rin.
So ayan, ito yung master bedroom. Ito naman yung dining tsaka kitchen. Ayan. Tapos na yan, may kisame na rin siya. Yan. So ayan, ito yung kwarto namin. Medyo magulo pa kasi maraming bata. Hmm, makakalat. So ayan. Okay. Ito yung bathroom. Okay. Yan, buksan natin yung ilaw. Yan. Okay. So, yan lang. Kung titingnan nyo yan, agwat niyan is yan, dos, two inch. So, yan ang uh, master bedroom namin. Okay. Kaya tayo sa taas. So, itong area na to, ilalim nito is kitchen. Okay. Ito naman yung dining. Ilalim niyan dining. Ito yung master bedroom. Saka bathroom. So, ito yung kasalukuyan kong ginagawa. Ito, yung area na to. Ito yung sala. Okay, ayan. Ayan siya. Yan. So, dito, mag-islab ako. Kaya yan, may mga abang na. Yan, papunta yan dito. Bati, bali ito yung terrace porch. Tapos ito yung kwarto. Sa pang kwarto rito. Yan. Pero dyan sa poste na yan, mag-islab ako. Punta ron. Yan. Punta doon. Yan, po ganyan. Tapos doon, yero na. So, yan lang. So, ayan. So, medyo malaking sala to. Okay. So, abangan nyo pa yung mga kasunod na step na mga gagawin natin. Okay. Kaya huwag niyong kalimutang subscribe yung channel natin.